Nako, buti na lang guys. Talaga nandito ako sa Taiwan. Kasi biruin mo kung nasa Pilipinas ako, baka mangyari yung nangyari sa akin dati na kailangan kong bumili ng Elmer's glue para lang meron akong pangdikit sa fake eyelashes ko. That time talagang sobrang takot ako kasi baka mamaya anong mangyari sa mata ko, ma-irritate yung mata ko kasi syempre iba yung fake eyelash glue sa Elmer's glue, di po ba? So, meron kasi akong isang shoot na urgent talaga. Tapos meron akong kailangang dalhin. Wala ako. Alam nyo ba kung ano yon? Backpack. Kasi hindi ako nagba-backpack. Sa mga previous na mga work travels ko, meron akong backpacks pero binigay ko na. Talagang binibigay ko agad. Hindi ko na ginagamit ulit. Binibigay ko na agad. Pinapadala ko na agad sa Pilipinas. O, tapos ngayon, kailangan ng backpack, tapos yung specific color. Buti na lang nahanap ko. And siguro sa mga nangangailangan din dyan, halimbawa meron kayong mga shoot or mga urgent na pictorial na kailangan nyo yung mga ganito mga ayos, or mga bags, nabili ko talaga sa net. Tapos, ang maganda sa net, affordable din siya. So, para sa mga kaibigan natin dyan, gusto ko lang ipaalam sa inyo na nakakatulong talaga ang convenience para sa isang tao or para sa isang citizen or mamamayan. So, yan din yung sana ganyan din yun sa Pilipinas para naman no, mabuhay ng maayos yung mga kababayan natin at makakapag-extra sila, 'di ba, kung ano yung kailangan nilang gawin dahil madali lang mag-travel, madali lang mamili, 'di ba? Madali lang magnegosyo, ganun.